Block four. Ito po yung Block four. Ayan. Block four hanggang doon. Dito po ako naglilinis. Diyan po ako naglilinis sa Block four one. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ano na siya guys, mayroon na po dito nakatira guys. Uh, siguro yung nakatira dito uh, tatlo, tatlo or apat mga ganyan guys. Yung nakatira po dito sa Beverly Homes. Tsaka guys, dito guys, meron po dito tower. Ayan po guys yung tower guys. Oh, ayan, may tower po dito. Ayan. Ayan guys, magbe-break time muna tayo guys. Samahan niyo ako mag-break time. Ayan guys, oh. Ito naman yung Block seventeen. Block seventeen yan. Ito yung Block seventeen. Block seventeen. Yung Block four. Ito yung Block four na hilera. seventeen to seventeen. Ayan o. Block seventeen. Yan. Gaganda ng mga bahay dito guys. Ano, may nakatira na po dito. Ayan, may nakatira po dito guys. Sa Block seventeen, meron po nakatira isa. Tapos doon din sa likod, sa Block seventeen din siya. Likuran, may nakatira na po. Magaganda ang mga bahay dito guys. Ay, ano na pala. Dito may nakatira na pala. Dito din guys. Oh. May nakatira na rin dito sa Block seventeen. Ay, may mga kortina na. Ayan yung tower guys. Oh. Yung tower. Tower po yan guys. Ayan oh. May nakatira na dyan guys. Oh. Ito yan guys. Yan, may nakatira na dyan. seventeen, eight, tsaka ten. Yan yung tower. Ayun, ang taas ng tower guys, no. Yan, iikutin natin guys. Ang ganda ng mga bahay dito guys. Ito naman yung blocks, ano, block six, ay eighteen, block eighteen. Block eighteen to dito guys. Block eighteen. Ayan, hilera po yan, block eighteen. Ito naman block twelve dun sa kabila. Ito naman yung block nineteen ata to. O nga, nineteen nga. Block nineteen to, hilera to, block nineteen. Block nineteen, block twelve yun. Block twelve hanggang doon yung block twelve. Ayan. Hanggang doon yung block twelve, yung hilera na yan guys, hanggang doon. Doon, block twelve. Hanggang doon yan sa dulo yung block twelve. O, diba? Ang ganda kaya dito guys. Napakaganda ng mga bahay dito. At mura pa guys. Maliliit lang siya pero mura. Okay yung ka mga single, mga halimbawa yung wala pang mga anak, ayun may anak na isa, pwede po siya dito tumira guys. Napakaganda dito guys. Mm, makakaano pa kayo. Ang ganda ng ano dito guys, mga bahay. Ito malapit na to tirahan. Tsaka ito malapit na rin to tirahan guys.
Malapit na rin dito tumira yung mga ano. Ito kasi may mga kung ano na sila oh. May mga kontador na. Yung ayan, malapit na sila tumira dyan. Yan, malapit na sila tumira. Ayan, sakit yung magkadikit. Siguro one, two, three, four. Ayan, malapit na sila lumipat. Lilipat na yan siguro sila guys. O, diba? Yan, block nineteen po yan. Ang ganda ng mga bahay dito guys. Ano mapansin nyo guys. Ito yung block twelve. <laughs> Block twelve simula dyan hanggang doon, block twelve po yan. Yan, block twelve hanggang doon sa dulo. Yan. Siguro lilipat na siguro to. Yung apat na yan magkadikit. Lilipat na po yan. Yan. Yan ang tower. May tower dito guys. Ano? Tower. Ang taas ng tower dito. Di ba guys? Ang ganda dito guys. Tsaka dito naman kami nakatira. Mga barracks. Mga barracks kami. Dito kami nakatira guys. Sa mga barracks. Ayan, dito kami nakatira guys. Mga barracks lang to.